Hi, good morning mga kasiksi. Ngayon magluto ako ng paksiw na tilapia. Yun yun. Nilagyan ko na siya ng luya, sibuyas, dahon, bawang. Ngayon lagyan ko ng alam mo na, hindi ba pwede? Pwede ba? Pwede ba siya ipakita? Lagyan ko ng, hindi ba bawal? Lagyan ko ng mga seasoning. Mm. Siya. Asin. Mm. Alam mo na kung ano ang ilagay ko. Bawal ba? Tapos, dagdagan ko tong ano kasi konti lang. And then, suka. Suka. Lagyan ba ng toyo? Hindi ko alam. Tapos, lagyan ko konti ng yan na yun. Hindi ko alam kung tama ba yun yung ano ko. Ay, lagyan pa pala ng tubig, no? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam. Yan, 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 yan. Thank you, mga kasiksi.